You mentioned parang punong-puno ng galit.
Pwede ba?
Ay, sorry.
Yes.
Sorry, sorry.
Punong-puno ng galit talaga.
Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin ninyo ganun yung nangyari kay, and you even mentioned Cong Ortega na parang may meltdown or may problema na nangyari. Why do you think po na nagkaganon?
Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, nagkakaroon siya ng, I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, nawawala siya sa sense of decency. And sometimes, yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? How you manage these things, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit. Yun po yung aking nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po.
Sir?
Was Sara Duterte overwhelmed by anger, as Congressman Acop would like to put it, or is her real person coming out in the open? I don't think anyone expected these words from a lady and a vice president. Let's watch this portion and leave your comments below.
Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee.
Those invited from the PNP, please take your seats.
One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
And all others invitees,
I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat.
pages, please.
Merong mga nakakita. May ibang tao. Pero Senator Imee naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yan magsalita. Hindi din yan, ano, hindi siya, she's I believe, a sincere person.
Ay, hello po. Apa, parang ang hugot po ni VP Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng Kamara. So ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag-a-adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag-iimbestiga sa kanyang paggamit po ng pondo?
Sa ganang amin, the performance of one's duty should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. And therefore, dapat walang let up to show what really happened insofar as the confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education when she was still the secretary. Kasi pag magbibigay po kami ng leeway, hindi po na yata in accordance with our mandate. Ganun po ang paningin namin doon.
Sir, yung dito sa nakita nyo na sabi nyo nga may meltdown, kakaiba, yung galit, ganito, ganyan. May nakikita ba kayo na parang signs ng psychological incapacity dun sa nangyari kay Vice President dun sa presscon niya?
I think we would not be in a proper position to determine that. Siguro, it would be recommended that she should see a psychologist or psychiatrist. Kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami.
Sir, sorry, good morning po. Hindi lang po si Pangulong Marcos and former President Apo Marcos yung kumbaga tinira ni VP Sara. Meron din po kasi siyang binanggit laban din po kay Speaker Romualdez na sinabi niyang embarrassment daw po ang ating House Speaker. As House leaders, ano pong masasabi po ninyo dun sa pahayag po na yun?
That's her opinion. It's not the opinion of 120 million Filipinos. Di po ba? And she is entitled to her opinion.
Sir, follow-up lang kasi yung embarrassment po is stemming from doon sa sinabi ni VP Sara na tumanggap daw po ng suhol si Speaker Romualdez. Do you know anything about this or what can you say about this po?
Tungkol saan yun?
She did not expound or elaborate po yung tungkol doon sa susunod daw niyang press con. Pero
Alright, so we will not be commenting on that kasi hindi naman namin alam kung ano suhol yan.
Hayaan mo po muna mag-expound siya. Then we'll answer the issue about it. And second siguro, I just like to add, no? Just like what we have done with the Office of the Vice President, giving due courtesy to that office, ang unsolicited advice po is the Vice President should also give Due courtesy to the office of the President and of course to the late Ferdinand Marcos Sr. Yun lang po. Kasi well in fact, for the record, napakaganda na pong binigay naming courtesy sa kanya nung she was invited during the Good Government Committee hearing. Well, in fact, he was allowed to speak while not taking her oath. So, yun lang po, unsolicited advice. Just give due courtesy to the office of the President.
Well, regarding dun sa suhol, di po namin alam yun, di ba? Ang pagkaalam ko po from the day of the campaign, ang kasama po ni Vice President Sara ay si Speaker Martin Romualdez. Alam niyo po, sa totoo lang, pag nag-uusap kami ni Speaker, kasi po may survey na lumabas na mababa siya sa Pampanga during those times. Ang pinakiusap ni Speaker Romualdez sa amin na kung pwede tulungan si Vice President Sara sa Pampanga. Kasi nga, may kandidatong Kapampangan doon, si Kiko Pangilinan. At mataas si Kiko Pangilinan kasi Kapampangan. So, winork out po namin yun. At from day one up to the proclamation, kasama po si Speaker Martin Romualdez. Ang kwento, lahat po, siya po ang nagmamalasakit kay Vice President Sara. Kaya nagtataka po ako, biglang bumaligtad na kung hindi sa'yo, Speaker Martin Romualdez, hindi ako naging Vice President. Meron pong statement ganyan nung napanood po natin yun. Kaya sana po, hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara at yun man lang sabihin mo na uukayin mo yung tatay at itatapon mo sa West Philippine Sea, ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si Senator Imee Marcos, sinabi sa tatay ko yon, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yon. Sasabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan. At yung ganyang naririnig kong mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, biruan lang yun, di ba? Pero walang ganyang, pero wala pong ganyan. Medyo, ako po, honestly, after yung press conference niya, meron po, nasa palasyo po ako, Birthday po ni E.S.
Today, we shall hear the testimonies of the jail guards who were on duty at that time.
Bersamin. Pero gusto kong sabihin sa presidente, pero hindi ko po nasabi kasi baka ayaw po niyang marinig yun.
We hope to find out the circumstances from their perspective, given the conflicting versions of the resource persons who testified previously.
Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa sinabi niya. Because I'm also, anak po ako eh.
We also heard the testimony of former PNP Colonel Royina Garma.
Hindi na po ako makakakita ng tatay. Isa lang po ang tatay ko.
In her affidavit and testimony, she admitted that the extrajudicial killings were conceptualized based on the Davao model or template, a system that has been in operation in Davao City the whole time that former President Rodrigo Duterte served as the mayor.
Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, huhukayin niya at itatapon niya. Eh, palagay ko napakasakit po nun. So bilang isang Kristiyano, bilang isang batang pinalaki sa maayos, palagay ko foul po yun. Salamat po.
In the alleged template, for every drug personality killed, a
Thank you. I would like to acknowledge also the
Sir, clarification on the invitation kay former President Duterte.
monetary reward is given to the killer. Colonel Garma pointed to former Davao City Police Chief, now Senator Ronald Bato de la Rosa, as the implementer of the Davao City War on Drugs when Mayor Rodrigo Roa Duterte became president.
18 pa po yun, October 18, yung reiteration ng invitation ninyo. Meron na po bang feedback from the PNP kung na-deliver man lang po doon sa bahay itong, at may nag-receive nitong invitation?
She then revealed that former colleague Colonel Edilberto Leonardo was the one chosen by the former president to head the nationwide
And second question, kung meron ding reiteration ng invitation kina Senator Bong Go and Senator De La Rosa?
Well, dun sa previous invitation that we sent, I think kung di nga ako nagkakamali, during the second or third QuadCom hearing yon,
implementation of the war on drugs, together with then PNP Chief Ronald Bato de la Rosa and then Special Assistant to the President Christopher Bong Go, who allegedly handled the reward system of the implementation.
open-ended yon until we conduct these hearings.
We have seen the facts and the figures of the bloody war on drugs.
Open invitation po yung aming invitation. We only had to reiterate kasi para matagal-tagal na rin yun.
By official police records, thousands upon thousands lost their lives due to the wrong manner and excessive use of force and the abuses committed by those who implemented Oplan Tokhang and Oplan Double Barrel.
This is already the ninth and going to be the 10th hearing of the joint committee hearing. So that's why we had to send and reiterate the invitation.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at mag-share ng video.
The reward is simply too tempting to pass, resulting to the
Hanggang sa muli.